Isang karanasan sa buhay ko na hindi ko malilimutan.
Yan guys, yung ulam natin. Tuyo at saka yung tuyo lang pala. Hmm, bali, nagtatanim po kami ngayon ng palay.
Huwag po kayong kukurap at panoorin po hanggang dulo ang video. Malalaman nyo kung ano ang aking kwento na maaring maging kwento nyo rin.
Ito ang aking pinapangarap na balang araw ay matutupad. Langit at dagat man ang ating pagitan, tanging pag-asa nagbibigay liwanag.
Natupad na pangarap. Dati, tinitignan ko lang yung eroplano. Tinitignan ko lang yung paglipad niya sa ulap. Sinabi ko sa aking sarili, tatanda ako pero hindi ako makakasakay dyan.
All my bags are packed, ready to go. I'm standing here outside your door.
<laughs> Takot na takot ako pero dahil sa mga tao na nangangarap at tulungan na mabigyan ng katuparan ang pangarap ni Nels Music na makilala sa larangan ng pagkanta at lumaki ang page niya. Kahit hindi na uso ang diwata, ang dakilang ama ang nagbigay ng mga tao na naging kaagapay niya upang magkaroon ng sariling wifi PesoNet machine na pinaka-importante sa content creator upang makapag-upload ng mga videos, makapag-live sa iba't ibang socmed platforms at makakommunicate sa followers, supporters, sa comment. Salamat Sisi Nanet Carpio, Music and Me at Miga Jean Ramor sa tulong nyo na nag-sponsor ang mga sumusunod. Bragado Alabaso, Lipad Plato, Caltex, ah, Sampayan Family. Maraming salamat po sa mga sponsors na yan. Upang malutas ang problemang source ng network ni Nels Music. Ang sarap sa pakiramdam na makita ang page niya ngayon na almost four hundred K.
Yan guys, dami pong customer oh. Iba lang yung naman nagmamarites dyan guys. Ayan. Ang dami.
Marites guys, dito kami ngayon.
Ang dami. Ang daming customer oh. <laughs> Unti-unti guys, ipapaayos ko na tong bahay namin kasi talagang sira-sira na guys. Ayan, kaya sa mga ano dyan, mga content creator dyan guys, huwag po kayong susuko. Kahit lahat na tayo dito maging content creator, basta wag, wag kayong susuko guys. Talagang mayroong, uh, mayroon talagang uh, mapapala pagiging content creator.
Pagkaraan ng isang taon at malaya rin siyang nakapagtitiktok kahit ilan at anong oras niya gusto upang kumita at matupad ang nais namin ng mga sponsor niya na maiayos ang kanyang buhay, bahay, kinabukasan at makapagpundar, makabili ng mga bagay sa sarili niyang pagsisikap gamit ang kanyang singing talent. Isang karanasan sa buhay ko na hindi ko malilimutan. Nawala yung takot ko sa pagsakay ng eroplano. Bagamat pagbalik ko ng Maynila, nawala din ang aking hanap buhay na ilang taon ko inalagaan na sa ilang araw na hindi ko naasikaso. Habang ako ay nasa Tacloban sa Roncales Residence, ay maluwag sa loob ko na tinanggap naman ang mga nangyari. Matapos ang maraming araw ng tahimik ng aking pagluha at pakiramdam ko kasi naputulan ako ng mga kamay.
Mas malaki. Ay.
Ang lugar na puno lagi ng karton, ngayon na isa na lamang sementong walang laman. Pero pinalitan ng Diyos ng labis na kaligayahan na napalaki ko ang lima kong anak na responsable at nagdadamayan dahil sila na ang katuwang ng papa nila sa mga bills at sa lahat ng family needs namin. Nagkaroon ako ng time sa sarili ko at masaya ako sa kalooban ng Ama. Narito ang mga ilan sa kaganapan noong June twenty-three, two thousand twenty-four sa Tacloban, sa bahay ni Nels Music. At kayo man ay tiyak na masaya sa malaking development at improvement na kanyang nakamit.
First of all, I'd like to thank Direk Sisi Darna. Thank you, Direk.
This is Jean joining you, Sisi ko.
Ito ang aking pinapangarap na balang araw ay matutupad. Langit at dagat man ang ating pagitan, tanging pag-asa, nagbibigay liwanag.
So yun guys, good morning! We're finally arrived in Tacloban City.
Ikaw lang ang mahal, wala nang iba. Nag-iisang ikaw habang may hininga. Maniwala ka sana, aking sinta, Kailanman mamahalin kita. Ikaw lang ang mahal, wala nang iba. Nag-iisang ikaw habang may hininga.
Hey guys, mamamalengke na tayo ng mga pakain mamaya. Let's go na. Sila Vanessa, at saka si, ano, si, Ro- si Rosa.
Usang! Si Usang!
Si Usang. <laughs> Tsaka si Darna.
Darna ang totoo!
Tsaka si Kuya Nelson. Yan, kasama natin.
Hi guys! Welcome to our vlog.
<laughs> Yan. So, mamimili tayo ng mga ipapakain natin doon. Papapiding natin.
Yan. So, bumili tayo ng styrofoam na
<laughs>
lalagyan ng mga pagkain para sa mga bata. Tangkad ko lang to.
Ako magdadala din.
Sige, ako na.
Ako na, ako na, ako na.
Na namimiss ko magbuhat.
Para, ma- para may... Bigyan mo
<laughs> Supervisor.
Yan ulit, magdadara.
Magdadara.
Di supervisor ka namin.
Ikaw lang ang mahal, wala nang iba. Nag-iisang ikaw habang may hininga. Maniwala ka sana, aking sinta, ngayon at kailanman mamahalin kita. Ikaw lang ang mahal, wala nang iba. Nag-iisang ikaw habang may hininga. Maniwala ka sana, aking sinta, ngayon at kailanman mamahalin kita.
Nasa kanyang mga kamay ang susunod na mga kaganapan. Maraming salamat po mga supporters at followers. At congratulations Bunso Nelsonpicardal Roncales. Gawin mo lang ang kalugod-lugod sa Diyos at papatnubayan ka niya. We're praying na soon makapag-asawa ka na at magkaanak na ng magmamana ng boses mo at may mga maipupundar. God bless you all guys. Thanks for watching.